Sa yellow, may mga nakatira kaya nagkakagulo.
Nasa sending, kawawa.
Ayan, nagbubuhat na. <laughs> Pero nakatira yung mga ano, ayan yung mga tindahan ng isda.
Kuya.
Yung tindahan ng isda. Yung cart.
Pababa na siya. Kotse niya.
Pabulusok din ng tubig yan, ah.
Ayan, oh.
Ay, ano ba yan?
I-zoom mo para makita.
Zoom. Ganyan? Ganyan?
Oo, yan. Huwag naman masyado, baka mahulog.
Oo. Ha?
Ayan, baha na dito sa amin.
Ayan, baha, baha. Ayan na ang mga tao, oh, tumatawid, ay.
Oh, ayan ang tubig, oh. Kawawa naman siya. Yung kotse niya mababa.
Yung pabulusok. Yung kotse sa ilalim namin, sa basement. Ay, lunod.
Isang buhos ng ulan lang yan. Hindi na, huwag na kayo pumasok. Hindi na kayo makakapa.
Naku, wag na kayo pumasok, malalim. Aabutin ng inyong mga ano. Ayan na. Aabutin ng inyong mga tambutso ng sasakyan. Naku. Ayan, mga hindi na makatawid. Diyos ko,